Ang probinsya ng Bataan ay isa sa pinagpalang lalawigan kung ang pag-uusapan ay ang angkin nitong mayamang kagubatan at karagatan. Bukod sa hitik ito sa makulay na kasaysayan, ay sagana rin ito sa mga lugar na magagandang pasyalan. Kaya ngayon sa ating motocamping adventure ay ang sarili naman nating bayan ang ibibida.
Papasok tayo ngayon sa Morong, Bataan at doon tayo maghahanap ng ating mapagkakampingan.
At sa paghahanap nga natin ng mapagkakampingan, ay dinala tayo ng ating motor sa payapang bayan ng Morong. Tila ba napunta tayo sa isang nakamamanghang paraiso nang marating natin ang Aquino Campsite dito sa Barangay Mabayo, Morong, Bataan. Atin nang simulan ang ating motocamping adventure. Kaya naman, let's ride and camp! Tara, KamptamU!
Halika na at sumamang mag-camping. Bitbit munting mga gamit, kapayapa ay makakamit. Masdan ang kagandahan ng mga ilog at karagatan. Sulitin ang oras sa piling ng bundok at kagubatan. Tara KamptamU.
Good day mga paps! Welcome sa ating panibagong motocamping adventure. At nandito tayo ngayon sa may Morong, Bataan. So dito muna tayo mag moto camping dahil nga para masulit natin ang Holy Week this time ay dito muna tayo sa sarili nating bayan. So ngayon nandito tayo, papasok tayo ngayon sa Morong, Bataan at doon tayo maghahanap ng ating mapagkakampingan. As of now, wala pa tayong nakabook na campsite at magbabaka sakali lang tayo sa ibang mga campsite kung may tatanggap pa sa atin. At meron tayong dalawang gustong puntahan. It's either yung Blue Turtle Cove na nakapag-camping na rin tayo doon or sa may Aquino Campsite. So kung doon tayo mapupunta, yun yung first time nating makapag-camping sa may Aquino Campsite. Yun mga paps, welcome sa Aquino Campsite. Nandito na tayo ngayon at katatapos lang din natin mag-shoot nung isa pa nating magiging video. Ang video na yon ay patungkol sa mga camping equipments or camping gears na pwede mong gamitin or pwede mong madala. Especially kapag pasimula ka pa lang na mag-camping kagaya natin, o kaya pwede rin naman sa mga nagka-camping na, just in case baka meron pa kayong mga gamit na wala doon or may gamit kayo na pwedeng i-suggest, i-comment nyo lang dyan sa baba. So ngayon, 4 o'clock na at kailangan na nating mag-set up ng ating shelter at babalikan ko kayo mamaya. Tara!
Alright mga paps, ginabi na tayo sa pag-set up ng ating shelter. Late na rin kasi tayo dumating dito. Tapos nag-video pa tayo kanina. Nakapagpalipad din tayong drone. Kanina namili ako ng isa sa masarap na pagkain dito sa Morong, Bataan. Ito yung Vietnamese food na Huchu. So yun, binili ko doon sa isa din sa sikat na bilihan ng Huchu. Sa mga pupunta dito sa Bataan, especially Morong, huwag niyong palampasin yung Vietnamese food na yon. Napakasarap niya. At ayun, nakapag-take out tayo. Hindi ko lang sure kung makakapag-dinner pa tayo. Pero merienda ko pa lang to. Tingnan na lang natin mamaya. But this time, initin ko lang muna to, sabay merienda muna. Kanina pala namili din ako ng banh mi na best partner nitong Huchu natin. So same sila na Vietnamese food. Kain tayo!
Ito pala sa Aquino Campsite, nagbebenta rin sila ng tubig. So namili tayo kaninang isang galong tubig. So pag pupunta kayo dito, huwag na kayo mamili sa labas. Especially kung nakamotor kayo, para di na rin kayo mahirapan dun sa bigat ng motor nyo. Meron sila dito, ngayon 50 pesos siya eh. Then meron ding ice tube. Namili din tayo ice tube. May sari-sari store din dito mismo sa campsite. Tapos paglabas, madami ding mabibilhan. Doon din ako nakabili ng tilapia kanina. Update, madami kami dito. Knowing na Holy Week ngayon, sa tansya ko is 7 groups. Ako lang yung nandito sa bandang dito sa side na to. The rest nandun sila. Ang bayad pala dito is 250 yung entrance per head. Then 50 sa motor. So 300. Sulit na yon. Sulit na yon sa gantong ka-peaceful na campsite. Siya pala, kanina binigyan ako ng sticker nung caretaker nitong campsite. So yan, ang dami. 1, 2, 3, 4, ayan. So sa mga gusto mag-camping, available, always available itong Aquino Campsite. Dito lang to sa Barangay Mabayo, Morong, Bataan. Kaya sa mga campers dyan na outside Bataan or nasa Metro Manila, nasa North, nasa South, itong Aquino Campsite is a must visit campsite dahil napakaganda ng placement nitong site na to. Alam masyado amenities, just camp and relax.
Gusto ko pala munang i-shout out yung mga nakasabay natin doon sa last nating motocamping sa may Tarlac sa RDC Nature Farm and Campsite. Shout out kay Ma'am Lilia Macalino, Sir Briggs David Macalino at kay Ma'am Lorna Kianyo. Yan, sana magkasabay pa po tayo sa mga campsite. Salamat po at sana tuloy-tuloy pa po yung suporta nyo po sa channel natin. Gusto ko rin i-shout out yung isang estudyante ko. Shout out sa iyo, JM. Next, meron pa is kay si Lance Jacob Likudan. Shout out din sa iyo, sir, kay Sir Lance Jacob Likudan. Isa din to sa nakasabay namin dun sa RDC campsite. Tapos meron pa yung isa na nag-comment din sa YouTube channel natin, sa isang video natin, si Camper PCX 160. Shoutout ko lang kasi na-appreciate ko lang yung support nila dahil first time ko maka-experience ng ganon dahil nga baguhan tayo dito ay meron nang nagtiwala sa atin at magaganda naman yung mga feedback nila. So maraming maraming salamat po Ma'am Lilia, Sir Briggs, Ma'am Lorna, kay JM, kay Camper PCX 160 at kay Sir Lance.
Yun Paps, tapos na tayong kumain. Hugas muna tayong plato. Para bukas na umaga, okay na. Luto na lang sabay almusal. Maganda lang sa campsite na to is napakaganda ng water supply. Even dyan sa may CR nila, malakas din. Kahit dito, napakalakas din. Kaya walang problema sa tubig pag dito kayo nag-camp. Tapos mamaya, pagkatapos nito, magkakape naman tayo bago matulog. Yun mga paps, magandang gabi sa inyo. At 12 o'clock na. At kailangan na nating magpahinga. Pero yung mga kasama natin dito sa site ay mga gising pa. So far so good naman. Tahimik naman sila maliban doon sa mga nag-music doon sa kabilang part nitong cove. Kaso wala naman din tayo magagawa dahil ano talaga yata yun, mga bar. So yun, nag-enjoy naman tayo dito sa ating first day dito sa Aquino Campsite. So yun lamang mga paps, at good night na sa inyo. Kita-kits tayo bukas.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be.
Good morning mga paps mula dito sa Aquino Campsite. At napakaganda ng tulog natin kagabi. Although hindi siya ganun kalamig. Medyo mainit nga eh. Pero okay din naman, nakatulog tayo ng maayos. So ngayon, kape muna tayo. At kanina pa tayo nagising. Ang sarap lang tignan ng mga nandito, mga taga rito na sinisimulan yung kanilang araw sa pagtatrabaho na. Ayan, ang dami na kaninang dumaan ng mga bangka. So doon tayo nagising eh, sa mga motor eh. Pero okay yon, okay lang yon. Ano nila to eh, baluarte nila to at nakikisilong lang tayo dito sa kanilang, dito sa Morong.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky.